Naospital din ang mga dumalo sa 4th of July celebration sa Utah matapos masabugan ng paputok. Napasigaw na lang ang mga nanood ng fireworks display nang magbagsakan ang mga paputok. Ang lalaki nga may kuha ng video, nabutasan pa ng t-shirt at nasugatan matapos tamaan. Sa kuha ng ibang dumalo, kitang maraming kwitis ang lumihis at tumama sa iba't ibang bahagi ng stadium. Hindi rin makatakbo basta ang mga tatamaan dahil sa siksikan. Di bababa sa isang dosena ang sugatan. Ang ilan kinailangan pang i-confine dahil sa mga tinamong lapnos at sugat sa katawan. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag